And I, I just want to be able to, dito sa video na to, sinasabi ko lang na I haven't really been kind to myself. Na lagi kong,
Xian Lim inamin na sa publiko ang tungkol sa tunay na pagbubuntis ni Kim Chiu. Kung matatandaan nga natin ito lamang ay nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan dahil daw umano sa kumakalat na issue, patungkol sa pagkakaroon daw umano ng babae ni Xian Lim. Agad namang pinabulaanan ng love team couple na si Xian Lim at Kim Chiu na hindi totoo ang kumakalat na balita. Marami nang ang pinagdaanan ang dalawang ito na pagsubok hindi lamang sa usaping hiwalayan, isa na dyan ang hindi raw pagkakaroon ng oras sa isa't isa. Inamin ng love team couple na ito na dumadaan daw talaga ang mga ganong sitwasyon sa isang relasyon. Kaya't kung kanilang iintindihin daw ay agad nilang mauunawaan ang mga simpleng bagay. Maraming mga solid supporters ang natuwa sa mindset ng dalawang artistang ito dahil daw napakapraktikal nilang dalawa pagdating sa relasyon. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita patungkol sa magkasintahang ito. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod na ilalabas ng madla sa iba't ibang bahagi ng social media.